Part po ng sacrifice iyon. Sa katotohanan po, yung ating mga mananampalataya, nagdadagdag din talaga ng mga ibang mga sakripisyo pa. For example po, sa katotohanan po, nung kami ay seminarista pa, yung ibang kaklase ko, ang dagdag nilang sakripisyo, kunwari, mahilig sila sa mga sweets, sa desserts, di muna sila kakain ng ano, ng mga desserts, mga sweets. Yung iba naman, mag- magbabawas din talaga ng panahon sa social media. Ang mahalaga lang pong tandaan sa mga bagay na isinasakripisyo natin, yung ating, kunyari, natitipid nating oras sa social media, saan po natin inilalaan yung mga iyon?
Yes. Ah.
Maganda po na nagsasakripisyo tayo para ilaan para sa ating pananampalataya. Kunyari, nagtitipid tayo, nagsasakripisyo tayo ng ating mga makakain. Yung matitipid nating pera, pwede nating ipangtulong sa iba. Yung, kumbaga, yung ating sakripisyo, nakakapagpalago ng ating pananampalataya at nararanasan din ng iba sa pamamagitan po ng ating mga pagkakawanggawa.
Okey.